Santa Maria Jacobe. Si Santa Maria Jacobe ay ang ina ng mga apostoles na sina Santiago el Menor at San Judas Tadeo at asawa ni Alfeo. Sa Biblia, siya ang nababanggit bilang Mariang ina ni Santiago, kaya't siya ay binansagang Jacobe, na sa wikang Griego ay nangangahulugang Tiago. Isa siya sa mga babaeng naging saksi sa paghihirap, pagpapakasakit at pagkamatay ni Hesus, at maging sa kanyang muling pagkabuhay nang magtungo siya at ang iba pa pang mga kababaihan sa puntod ni Hesus. Taglay niya ang walis, tanda ng gagawing paglilinis sa bangkay ng Panginoon na naaayon sa kanilang kaugalian. Santa Maria Jacobe,
Ipanalangin mo kami. Santa Maria Magdalena. Si Santa Maria Magdalena ay ang babaeng inaalihan ng pitong demonyo at pinagaling ni Hesus. Isa siya sa mga babaeng gumastos sa ministeryo ni Hesus at ng kaniyang mga alagad. Siya ay buhat sa Magdala, kaya't siya ay tinaguriang Magdalena. Siya at si San Juan Evangelista ay ang iba pang mga kababaihan at ay